Ming, saan ka galing? Ha? Tingnan nyo, oh, may bagong pumasok na namang pusa dito. Kuting pa lang siya. Ming, ano gusto mong pangalan mo? Hmm? Hmm? Ha? Gusto mo rin dumede sa aso namin? Ha? Tingin ka. Gusto mo rin dumede? Tingnan, Ming Ming. Ming, dali na. Ming Ming. <laughs> Hindi ko alam kung kaninong pusa ito. Basta pumasok na lang dito sa amin. Aray, aray, aray. <laughs> Ha? Ayaw mo naman dumede. <laughs> Hindi ko alam kung kaninong pusa to eh. Basta pumasok na lang siya dito. Nagulat na lang ako pagbukas ko ng pinto. Bigla siyang sumulpot. Naming, kanino ka? Ayaw mo umuwi sa inyo? Maliit pa siya. Hmm?